Isang mapagpalang araw sa atin lahat mga kabengbeng. So narito na naman tayo for another unit na susubukan mga kabengbeng. So another pistol rifle na naman po, uh, unit ni Sir Pepito Montemayor. Sir, ito na po yung pinagawa niyo uh, manlapat pistol rifle. Ayan. So again po, sa mga ganitong unit po, pila po talaga mga kabengbeng. So isa per week lang talaga yung ganito mga kabengbeng. Ayan. So ayan po, napakaganda. Manlapat pistol rifle, C O two po yan, big tank. Ayan, napakalaki. thirty to forty shots, three cock po siya. Ayan, three cock po yan. Napakaganda. Then C O two po, C O two powered mga kabengbeng. Yung ating gagamiting bala po is uh, Astro eighteen pellets po. Ayan, Astro eighteen pellets. Legit manlapat na pistol rifle. Ayan, Astro eighteen. Ayan po, sa mga nagtatanong kung ano itsura ng bala nito, ito po. Ayan. So yung mga ganitong unit po, walang magazine yan. Isang kasa, isang bala, tapos putok po, no? So tara, subukan natin itong unit ni Sir Pepito Montemayor sa twenty meters mga kabengbeng. Gamit ang Sir Pepito Montemayor, ito, nailagay na natin side cam. Susubukan na po natin ang inyong unit gamit ang Astro eighteen pellets sa twenty meters. So sa mga naghahanap po ng side cam, ito po available sa atin. Ganyan po kalilinaw yung ating mga side cam. So kapag hindi po naka-zoom sa ating scope, ayan. Kapag zoom sa ating uh, camera, ayan po. Ayan. So pag zoom naman sa ating camera, ganyan po siya. So tingnan natin dito yung parallax. Ayan. So subukan po natin mga kabengbeng sa twenty meters using Astro eighteen and resize and sorted straight from the box na mga bala, no? So first shot po using Astro eighteen pellets. First shot using Astro eighteen pellets. First shot po. Grouping test muna tayo. First shot. So i-zero natin mga kabengbeng. Second shot, Astro eighteen pellets. Third shot, pangatlo po. Pang-apat, napakaganda tumama Sir Pepito. Pang-apat. Panglima. Napakaganda tumama. Pang-anim.
Solid. Napakaganda tumama, Sir Pepito. Pangwalo. Pangsyam. Pang sampu. Napakaganda tumama, Sir Pepito. One hole. Napakaganda. Solid. Actually, nakikita nyo dyan yung tatlong yan. Tama nyo yan. So, yung tatlong yan, groupings niyan, mga kabengbeng. Ayan. So, meron tayong, ayan, ten shots in one hole. So, meron lang isang humiwalay. So, nasa ano na lang yan, bala. Hindi man talaga siya humiwalay, mga kabengbeng. Napakalapit lang yan. Lalapitan natin mamaya yan. So, tara, lapitan na natin para makita niyo kung gaano lang kaliit itong ating naging groupings. No? So, tara, lapitan po natin. So, wala pong daya yan ha. Straight from the camera, Sir Pepito. Ayan, napakaganda po. So, actual gro- uh, grouping test ng ating unit. So, meron tayo din uh, test fire kanina, kanina kung nung kinuha natin sa factory, sir. So, send ko rin yun. So, yan, napakaliit lang po. And it, ito, sa kanya rin groupings ito. Ito nine out of ten. Ito alam ko five shots, one hole. Then ito ten shots din using Meteor, pero mas maganda siya tumama sa Astro kaya ginamitan ko siya ng Astro. Ayan, sir. Napakaliit lang. So yun. Salamat po sa tiwala, sir. Uh, pakihintay na lang po yung unit. No? Salamat, sir. Thank you po. God bless. Peace out.